Ang forty-nine hanggang zero boxer ay ang tanging world heavyweight champion na nagretiro ng walang talo. Ang isang suntok na hindi matandaan ni Louis ay nagdulot ng isa sa dalawang pagkalugi lamang sa kanyang karera, samantala, si Ali at Foreman ay nawala ng limang beses bawat isa. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng malalaking pangalan sa heavyweight division, mayroong isang tao na nakatayo sa itaas ng iba sa kanyang undefeated record. Nagretiro si Rocky Marciano na may forty-nine hanggang zero record. Ang dating heavyweight champion na si Rocky Marciano ay nagawang ibitin ang kanyang guwantes nang hindi nakatikim ng pagkatalo sa kanyang propesyonal na karera. Nagretiro noong nineteen fifty-five, si Marciano ang naging unang heavyweight champion na nagretiro ng walang talo, isang tagumpay na hindi pa ginagaya. Sa paggawa ng kanyang debut sa edad na dalawampu't tatlo, nanalo si Marciano sa kanyang unang laban sa pamamagitan ng knockout noong nineteen forty-seven. Ang Brockton Blockbuster ay magpapatuloy upang manalo ng apatnapu't tatlo sa kanyang apatnapu't siyam na laban sa pamamagitan ng knockout, na nagpapatunay sa kanyang sarili bilang isang nakamamatay na finisher. Inangkin ni Marciano ang titulo ng National Boxing Association World Heavyweight noong nineteen fifty-two nang talunin niya si Jersey Joe Walcott sa Philadelphia. Ang heavyweight ay mananatiling kampiyon hanggang sa kanyang huling laban noong nineteen fifty-five. Ang kanyang huling laban ay nangyari sa Yankee Stadium sa New York nang madaig ni Marciano ang second round knockdown mula kay Archie Moore upang manalo sa pamamagitan ng ninth round knockout.